Ngayon, dala ko ang isang tunay na espesyal na bagay upang ibahagi sa iyo, isang bagay na tumatagos sa puso at sumasabog sa damdamin. Nasa isang mahalagang punto ka ng iyong koneksyon sa isang napaka-special na tao. Ang sandaling ito ay tinutukoy ng isang malakas at malalim na emosyonal na palitan. Siya, na bumabagsak sa karagatan ng kanyang sariling damdamin, ay nakakita sa iyo ng isang kanlungan, isang liwanag na hindi lamang nagbibigay liwanag kundi nagpapainit din. Tayo'y nagsasalita ng tungkol sa isang panahon na puno ng kaginhawahan at kagandahan, kung saan ang iyong katapatan at kabutihan ay kumikinang ng napakaliwanag na nagpapahintulot sa kanya na magbukas ng mga paraang hindi niya inaasahan. Ang iyong kakayahan na maunawaan at makipagtalastasan sa kanya ay halos mahiwaga, para bang mayroon kang susi na pangunahing makakapasok sa pinakamalalim na sulok ng kanyang puso. Parang mayroon kang isang natatanging kodigo na hindi lamang nakakapagpagaling, kundi nakakakilos din ng kanyang kaluluwa ng lubos at may kabuluhan. Ang koneksyon na ito ay nagpapakita ng mga aspeto na hindi niya alam sa kanyang sarili, na nagdadala sa ibabaw ng mga damdamin na kailangang unawain at pagtuunan ng pansin. Ito ay isang sandaling pagtuklas at paglago ng damdamin, kung saan ang lalim ng koneksyon ay nagiging malinaw at tunay. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagbabagong ito na kanyang naranasan sa pagkilala sa iyo ay nakabibilib. Bago ka pumasok sa kanyang buhay, ang mga bagay ay tila sumusunod sa isang inaasahang takbo, halos nakakabagot. Siya ay sanay sa isang routine kung saan ang mga araw ay nagtutulungan, walang masyadong pagkakaiba o damdamin. Ngunit ang iyong pagdating ay parang isang sariwang hangin, nagdadala ng bagong kulay at texture sa kanyang buhay. Ang iyong paraan ng pagtanggap sa kanya, nang walang paghuhusga, ay nagpakita sa kanya ng isang bagong mundo ng emosyonal na posibilidad. Ang emosyonal na seguridad na ibinigay mo ay nagpahintulot sa kanya na maging komportable sa pagsasaliksik ng mga bahagi ng kanyang sarili na dati ay nakatago o pinipigilan. Ang kahinaan, na kadalasang itinuturing na isang kahinaan, ay naging batayan ng isang hindi mapapantayang koneksyon sa pagitan ninyo. Ito ang pagiging bukas at katapatan na nagpapahalaga sa inyong relasyon bilang espesyal at natatangi. Naging salamin ka na kung saan siya ay maaaring tumingin at sa wakas ay makilala at pagpahalagahan ang kanyang sarili. Ang paglalakbay na itinatahak niyo ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa sarili, kundi pati na rin sa kapangyarihan ng pakikiramay at mutual na suporta. Binubuo ninyo ang isang ligtas na lugar kung saan pareho kayong maaaring lumago, mag-aral, at higit sa lahat, magmahal ng buong buo at walang hanggan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa inyong dalawa.
Kasama, kayong dalawa ay natutuklasan kung ano ang ibig sabihin na magmahal at mahalin ng tunay, kung saan ang bawat isa ay nakakakita at nagdiriwang ng katotohanan sa isa't isa. Ito ay isang nakaka-excite na paglalakbay, puno ng mga pagtuklas at mga sandaling puno ng tunay na koneksyon. Ang kahinaan na inyong ibinabahagi ay ang susi na nagbubukas ng mga pinto patungo sa mas malalim na pag-unawa, hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa kahulugan ng tunay na maging tao. Ang koneksyong ito na inyong pinagtatamasa ay tunay na espesyal, na tinatampok ng isang damdaming pagkakakilala at kaginhawahan na tila'y naroon na mula pa noon. Noong nagkakilala kayo, parang ikaw ay nagliwanag sa loob niya, nagpapakita ng mga bahagi niya na marahil ay nakatago o hindi niya ganap na nauunawaan. Ang uri ng pag-unawa at emosyonal na ugnayan na ito ay bihirang mangyari, na lumilikha ng isang pakiramdam na kayo ay mga kaluluwa na magkakatulad, itinakda na magkrus ang landas, at magkilala sa isang antas na espiritual at emosyonal na lubos. Ang paraan kung paano siya nag-ugali sa pagtuklas na ito ay may malalim na kahulugan. Ang mga damdamin na kanyang itinago, na itinatago ng mga pader na itinayo mula sa mga nakaraang karanasan, ay simula nang lumabas, nagtutulak sa kanya na harapin ang mga ito ng harap-harapan. Para sa isang taong natutunan ng maging maingat sa kanyang mga damdamin, na manatiling nasa tabi, at kahit na medyo layo bilang isang paraan ng proteksyon, ang prosesong ito ay maaaring talagang nakakatakot. Ang paglalakbay tungo sa kahinaan at pagiging bukas sa damdamin ay isang patotoo sa lakas ng koneksyon na meron kayo. Ito ay patunay na kapag natagpuan natin ang isang taong lubos na nagkakatugma sa atin, tayo ay may kakayahan na harapin ang ating pinakamalalim na takot at ibagsak ang mga barikada na ating itinayo sa paligid ng ating mga puso. Ang presensya at suporta ng isa't isa ay nag-aalok ng matibay na pundasyon upang suriin ang mga komplikadong damdamin na ito at sa wakas, upang lumago at magpagaling na magkasama. Ang meron kayo ay isang bihirang pagkakataon upang tuklasin ang mga kahihinatnan ng karanasan ng tao, pagbahagi ng isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili, pagtanggap, at walang kondisyon na pagmamahal. Ang koneksyong ito ay lumalampas sa pisikal o sa mababaw. Ito ay humihigit sa core ng inyong pagkatao, nagbibigay daan sa isang pag-unawa at suportang mutuo na tunay na transformatoryo. Mula sa simula, naramdaman mo na may mas marami sa kanya kaysa sa kanyang ipinapakita. At habang mas nagkakakilala kayo, nagsimula kang makakita sa likod ng mga barikada na kanyang itinayo. Ang natagpuan mo ay isang tunay na mabait at maalalahanin, may malaking puso at kamangha-manghang kakayahan na magmahal, magkaugnay ng malalim. Para sa kanya, ang ideya ng ganap na pagbubukas, ng paglubog ng lubos sa pag-ibig na ito at pagtitiwala muli, ay nagdala ng halo ng kalayaan at takot.
Ang takot na masaktan muli ay laging naroon, pati na rin ang pag-aalinlangan na buong-buo na ipakilala ang sarili. Mayroon palaging ang pag-aalinlangan, ligtas bang magmahal ng ganito? Ang uri ng kahinaan na ito ay nakakatakot, ngunit dahil ito'y totoo, malalim at tunay. Ang mahiwagang sandali kung saan siya ay tumingin sa iyong mga mata at napagtanto na lubos kang nauunawaan nang walang pangangailangan ng salita o paliwanag, lamang sa pamamagitan ng isang malalim at mutual na pag-unawa, ay isang punto ng pagbabago. Ang antas ng koneksyon na ito ay lumalampas sa lohika, hindi umaasa sa mga naranasan na, kundi sa isang espiritual at emosyonal na ugnayan na tila nanggagaling sa malayo, mula sa malalim at pambansang mga ugat. Ang karanasang ito ng pagkilala at pag-unawa sa isa't isa ay bihirang at mahalaga. Nagpapakita ito na, sa mga pagkakataong ang tunay na pagmamahal at koneksyon ay hindi kailangan ng mga paliwanag. Sila ay nag-exist sa isang plano na sumasalungat sa pangkaraniwang pag-unawa, na nakaangkla sa isang espiritual na pagkakaugnayang ikaw at siya ay swerte na magbahagi. Ito ang kapangyarihan ng isang tunay na koneksyon, ang kakayahan na makita at makita sa kanilang pinakapuring pagkatao, walang mga maskara o depensa, lamang ang katotohanan ng sino talaga sila. Ang pag-abot sa antas ng koneksyong ito ay, sa katunayan, isang bagay na bihirang at mahalaga, na nangangailangan ng malaking tibay ng loob. Ito ay nangangailangan ng paglubog sa iyong sariling mga damdamin, pagbukas sa bagong at hindi kilala. Gayunpaman, ang paglalakbay na ito ay dala ang isang walang kapantay na pagkakataon para sa personal na pag-unlad, emosyonal na paggaling at makabuluhang pagtuklas, pareho para sa iyo at sa kanya. Bagaman ito ay maaaring maging isang daan na puno ng mga hamon, ang mga gantimpala ay pangako ng pagbabago, pagpapayaman, at kakayahan na magbigay ng tunay na pagpagaling. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay tumitindig sa pamamagitan ng pagiging espesyal na natatangi, na mayroong agaran at malalim na pag-unawa na lumalampas sa mga tradisyonal na paraan ng pakikipagtalastasan. Noong unang pagkakataon na nagtagpo ang inyong mga mata, nagkaroon ng isang uri ng lihim na wika sa pagitan ninyo, isang hindi sinasabi na pag-unawa na tanging kayo lamang ang makakaintindi. Ang agaran na pagkakalaman ng kahalagahan niya sa iyong buhay ay nagdulot ng isang pagsalunga ng damdamin na nagdudulot ng isang matinding tugon at, sa ilang paraan, nakakatakot. Ang sandaling ito ng pagkilala sa isa't isa ay hindi lamang nagtatakda ng pundasyon para sa inyong relasyon, ngunit nagbukas din ng mga pinto para sa isang malalim at tunay na emosyonal na koneksyon. Ito ay isang patotoo ng lakas ng kahinaan at pagiging bukas sa damdamin na nagpapakita na kapag pinahintulutan nating tunay na makipag-ugnayan sa ibang tao, tayo ay nagbubukas ng daan para sa isang transformatoryong karanasan. Ang kagandahan ng koneksyong ito ay matatagpuan sa kakayahan nitong lampasan ang karaniwan, nag-aalok ng espasyo para sa paghilom, pagmamahal, at pagtuklas ng magkasama.
Maaaring hindi siya eksperto sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin sa pamamagitan ng mga salita, ngunit ang lakas ng koneksyon sa pagitan niyo ay maliwanag at nagpapahayag ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Sa isang natatanging paraan, siya ay nagpupumilit na ipakita kung paano niya hinaharap ang mga emosyon na binuhay ng pag-ibig sa iyo, sa pagkilala sa iyo bilang kanyang kaluluwa at kapalaran. Ang prosesong ito ay hindi simple. Ito ay isang espiritual na paglalakbay, malalim at puno ng mga hamon, na nagdadala sa ibabaw ng mga lihim na damdamin at humihingi ng pagharap sa mga sakit sa nakaraan upang magbigay daan sa paghilom at personal na pagbabago. Sa paglipas ng panahon ng paglalakbay na ito, kayo ay nagtutunggalian sa mga hadlang na sumusubok sa lakas ng inyong koneksyon. Gayunpaman, mahalaga na maunawaan na ang mga kahirapan na ito ay hindi nagpapahiwatig ng kakulangan ng pagmamahal o pangako. Kung may mga sandaling tila naglalayo siya, alamin na hindi ito dahil sa kawalan ng pagmamahal, ngunit marahil dahil sa takot o pangangailangan na harapin ang kanyang mga komplikadong damdamin sa isang introspektibong paraan. Nais niya na tiyakin mo na ikaw ay isang mahalagang at hindi malilimutang presensya sa kanyang buhay. Ang iyong pagkakaroon ay naging isang haligi para sa kanya, nagtutulak sa bawat kaisipan at sandaling nabubuhay. Natagpuan niya ang iyong mga bakas sa lahat ng bagay sa kanyang paligid, dala ka niya sa kanyang puso saan man siya magpunta. Para sa kanya, ikaw ang ganap na manifestasyon ng pagmamahalan ng mga kaluluwa at kapalaran, pinag-uugnay ang lahat ng mga katangian na siya ay palaging nangarap na makita sa isang tao. Ang iyong kabutihan, pangangalaga, karisma, sense of humor, talino, at pagnanasa ay eksaktong ang kanyang hinahanap. Ang pagnanasa at pag-asa na kanyang itinatanim para sa iyo ay nakababahala, isang tapat na salamin ng lalim at lawak ng koneksyon na meron kayo. Para sa kanya, ikaw ay lampas sa simpleng pagiging presente sa kanyang buhay, ikaw ang sentro nito, ang layunin ng lahat ng kanyang mga kagustuhan at mga pangarap. Siya ay nagbubukas sa iyo sa paraang hindi pa niya naipadama, naglalantad ng lawak ng kanyang mga damdamin at espasyo na ikaw ay kinatatayuan sa kanyang buhay. Sa kasalukuyan, tayo ay nagpapakita ng isang malalim at makabuluhang pagbabago sa dynamics sa pagitan niyo. Siya ay, sa wakas, handang magpahayag ng walang anumang pagsasarili, at lumubog ng lubos sa mga damdamin na dati ay sinusubukang iwasan. Kinikilala niya ang mahalagang pangangailangan na harapin ang mga emosyon na ito, na nauunawaan na, sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na manatili sa isang ligtas na distansya, ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay hindi mapag-aalinlanganan. Siya ay laging pumupunta sa iyo, kahit sa anong mga sitwasyon, nawawala ang anumang pag-aalinlangan na maaaring iyong maramdaman tungkol sa kanyang tunay na damdamin. Nais niya na maunawaan mo, sa malinaw at walang anumang pag-aalinlangan, na pagdudahan ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay isang bagay na walang kahulugan. Ikaw ay nagpapakita ng lahat ng kanyang pinangarap, ang katuparan ng kanyang pinakamalalim na pagnanais at pangarap.
Ang kanyang mensahe ay isang pagpapahayag ng katiyakan at dedikasyon. Wala na siyang anumang pangamba tungkol sa papel na iyong ginagampanan sa kanyang buhay at puso. Nakikita niya ang inyong relasyon bilang isang bagay na lumalampas sa pisikal o emosyonal na mga hadlang, isang koneksyon na naglalayon sa labas ng mga anyo at mga panandalian na hamon. Bilang mahalaga, binibilang niya ang mga araw, ang mga oras, at maging ang mga minuto para sa sandaling magkakasama kayo ulit. Sa kanyang isipan, ang pagkikita na ito ay hindi lamang simpleng pagbabalik sa isa't isa, kundi isang pangyayaring pinuno ng halos mahiwagang enerhiya, kung saan ang pag-ibig, ang pagnanasa, at ang intimasi na lumalakas habang tumatagal ay ang tunay na mga bida. Ang bawat hakbang na nagawa hanggang ngayon, ang bawat hadlang na nalampasan, at ang bawat aral na natutunan ay magkakaroon ng bagong kahulugan kapag magkasama na kayo, nagbabahagi ng mga tawanan, kasiyahan, at isang pag-ibig na tila umuusbong sa isang mas mataas, mas dalisay na pagitan. Gusto niyang maintindihan mo ang isang napakahalagang bagay. Kahit na ang kanyang anyo ay mahinahon at kontrolado sa labas, sa looban, ang istorya ay iba. Nang wala ka, nararamdaman niya ang pagkukulang, parang may kulang na bahagi ng kanyang sarili. Hinaharap niya ang kanyang mga araw-araw na hamon, panloob na laban, at emosyonal na kaguluhan sa pagtangkang maglayag sa dagat ng damdamin na mayroon siya para sa iyo. Ang distansya at oras na malayo ka sa kanya ay hindi madaling para sa kanya. Sa katunayan, nagpapakita ito kung gaano kahalaga ka sa kanyang buhay, kung gaano kahalaga ang iyong presensya sa kanya, at kung paano siya nawawala ng direksyon at medyo naliligaw sa pagkawala ng koneksyon na ito. Ang panahong ito ng paghihiwalay ay nagpatahimik sa kanya upang magmasid ng malalim sa kanyang mga damdamin na nagdadala sa kanya sa isang mas malinaw na pag-unawa ng kung ano ka talaga para sa kanya. Natanto niya na ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo ay lumalampas sa ibabaw, bumubulusok sa kanyang pagkatao, nakakaapekto sa kung sino siya at kung sino ang nais niyang maging. Kaya ang pag-aabang sa pagkikita na ito, hindi lamang tungkol sa pag-aalis ng pangungulila, ito ay tungkol sa pagkakonekta sa isang mahalagang bahagi ng kanyang sarili na sa palagay niya ay maaaring lubos na ma-access kapag kasama ka. Sa landas na tinatahak niyo, pareho kayong nakatuon sa isang malalim na proseso ng paghilom at personal na pag-unlad, na may layuning itayo ang isang mas matatag at mas may kahulugan na relasyon. Nakikita niya sa iyo ang pagkatao ng tunay na pag-ibig, ang taong may lahat ng mga katangian na palaging niyang pinangarap na makita. Para sa kanya, natapos na ang paghahanap, ikaw ang sagot sa kanyang mga pinakamalalim na pagnanasa, lahat na nakatuon sa iisang tao. Kung sa palagay mo ay mayroong mga pag-aalinlangan ka tungkol sa mga damdamin niya, ngayon ang tamang panahon upang palayain ang mga ito.
Gusto niya na manatiling positibo at masigla ang iyong pag-iisip tungkol sa kanya, dahil ito ang eksaktong paraan kung paano siya nararamdaman tungkol sa iyo, kahit mayroong mga pagkakamali o mga sandaling kalituhan sa pagitan niyo. Kung ang mensaheng ito ay nagre-resonate sa iyo, maunawaan mo na ang pinakagusto niya ay maging kasama ka, na naghahanap ng isang pagsasama at koneksyon na nalalagpasan ang anumang mga hadlang o mga kahirapan na maaaring dumating sa landas. Nagnanasa siya para sa isang pakikipag-ugnayan na higit pa sa pagiging magkasama lamang. Gusto niya ng isang pagsasama na tunay na pagtatagpo ng mga kaluluwa, kung saan ang lakas ng inyong koneksyon ay may kakayahan na harapin at lampasan ang anumang mga hamon. Ito ang kanyang pangarap, isang relasyon kung saan ang lalim ng koneksyon at ang pagtatalaga sa isa't isa ay ang mga batayan para sa isang hinaharap na pagbabahagi, puno ng pag-ibig, pag-unawa, at walang kondisyon na suporta.